Kung minsan gusto kong magpalit agad ng damit kapag nadudumihan ang damit ko. At alam mo naman ng daddy, hindi marunong maglaba. Kaya magdadala na lang ako maraming damit para dalhin sa headquarters.
Ba't di mo na lang kunin lahat ng mga damit mo at huwag ka na umuwi dito?
Mommy!
Kasi huwag kang makikialam dito.
Iho, sino yung pulis na nakikialam sa negosyo ko?
Si Captain De Leon po, senyor.
Konyo. Siya na naman. Malaking perwisyo na ang ginagawa niya sa akin. Edmond, Puntahan mo si Turco.
Senyor.
May ipatutumba ako sa kanya.
Opo, senyor.
Alam mo, iho, hindi tatagal ang isang samahan kung walang teamwork. Kung merong isang magkamali, nasisira ang buong organisasyon. Pinagkatiwalaan kita eh. Binigo mo ko. Matuto ka. Sa susunod, ulo mo ang puputulin ko.
Daddy! Daddy! Daddy!
Kumusta na, Kathy?
Wow, sa akin ba to?
Siyempre.
Maraming salamat po, Daddy.
Nasaan ang mami mo?
Nag-grocery po. Daddy! Daddy, bakit bihira na kayo umuwi dito?
Kathy, alam mo naman pulis ang daddy mo eh. Maraming trabaho.
Hanggang ngayon ba, Daddy, galit pa rin kayo ni Mami?
Hindi, Kathy. Hindi kami magkagalit ng mami mo. Siguro talagang hindi lang kami magkaintindihan.
Alam ko, Daddy, ikaw hindi ka galit kay Mami. Pero siya, galit siya sa'yo. Pero alam ko ring mahal ka niya.
Sana nga.
Daddy, dalas-dalasan mo naman ang pag-uwi mo dito. Alam mo, kapag may affair kami sa school, ako lang walang kasamang daddy.
Miss na miss na nga kita talaga, Daddy eh.
Miss na miss din naman kita, Kathy.
Tsaka ang pinaka namimiss ko sa'yo, kapag hatid at sundo mo sa akin sa school.
O, sige. Pipilitin kong madalas ang pag-uwi ko dito para maihatid sundo kita sa school.
Talaga? Promise?
Promise. Oh.
Niloloko mo lang yata ako eh.
Maaari ba naman kita lukuhin eh? Sa'yo lang ako takot. Ano ka ba naman?
Takot? Eh bakit ang dami mong dalang damit?
Kasi alam mo, sa trabaho ko, kung minsan gusto kong magpalit agad ng damit kapag nadudumihan ang damit ko. At alam mo naman ng daddy, hindi marunong maglaba. Kaya magdadala na lang ako maraming damit para dalhin sa headquarters.
Ba't di mo na lang kunin lahat ng mga damit mo at huwag ka nang umuwi dito?
Mami!
Kasi huwag kang makikialam dito.
Kaya mo ako, anak. Kung sinasabi mo yan, dahil ayaw mo na ako makita, okay lang sa akin. Sanay na ako eh. Pero pamamahay ko rin to, Jean. Kaya't kung kailan ko gustong pumunta rito para makita ang anak natin, pwede. Di mo ako mapipigilan.
Daddy, huwag ka nang umalis. Daddy, huwag ka nang umalis. Daddy, huwag ka nang umalis. Daddy, I love you. I love you, Daddy.
I love you too, anak.
Daddy, huwag ka nang umalis. Mami, pigilan mo si Daddy. Mami, pigilan mo si Daddy. Daddy! Mami, hanggang ngayon ba galit pa rin kayo ni Daddy?
Ate, ang bilis mo namang makalimot. Siya ang dahilan kaya namatay ang kapatid mo.
Ganon kalaki ang pagmamahal mo kay Junior. Ako, Mami, mahal mo ba ako? Mahal mo ba ako, Mami? Gusto ko magkasama-sama ulit tayo nila, Daddy. Gusto ko magkasama-sama ulit tayo lahat. I miss my father!